Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito ngayon tayo sa Edmonton. Hindi tayo ngayon makapunta sa farm dahil sobrang init dito mga kapanyero. 36 ang temperature nung lumabas ako. May hangin nga siya pero napakasakit sa balat. Mga oras na to, ang init, ang hirap gumalaw. Dahil lalo pa doon mga kapanyero kung nasa farm tayo, siguradong heat stroke ang aabutin natin. Sobrang init ngayon dito sa Edmonton. Yan, share share lang. Kung makikita nyo mga kapanyero, ayan oh, yung kapaligiran natin. Na-video ko na rin to noon, yung mga una-una natin mga video. Nung kabibili ko lang ng drone na kapanyero, dito ako nagsasanay, dito ako nagpapalipad nun. Para, ayan, open niya, di ba? Walang kapuno-puno. Ito nga pala, baseball field nga pala to. Pagka summer, marami, marami ritong mga competition ng mga bata na nagbe-baseball. Ayan, oh. Kasi nga, ang laki, open field siya, di ba? Ayan. Ito, ayun yung condo natin. Palakad-lakad lang muna tayo. Kasi nga, napaka-init. Tsaka dito, mga kapanyero, sa sobrang init, hindi ko na makaya yung buhok ko. So magpapagupit na tayo. Ito, i-share ko lang sa inyo. Katabi lang namin. Ito yung condo natin. Meron tayong katabi na commercial complex dito na maliit. Meron ditong gasolinahan, may convenience store, may pharmacy, meron ditong barber shop. Yan. Meron din daycare, andito lahat. Meron tayong maliit na commercial complex dito sa katabi ng condo unit natin. Ayan, oh. So na-share ko lang sa inyo. So ayan, pupunta tayo ngayon dito sa barber shop para magpagupit. Talagang sobra, sobrang init dito. Ngayon, mamaya pupunta tayo sa Home Depot para maghulog ng bayad para sa ating lawn mower, di ba? Dahil alam naman natin na utang yon, hinuhulugan pa rin natin hanggang ngayon. Pero kahit papaano, nakakaano tayo, nakakabawas na ng utang. Yan. Ito, kalapit lang nung barbershop na natin. Kahit sa loob ng warehouse namin, ang init. Dahil sa sobrang temperature dito ngayon, talagang ang sobrang init ngayon dito. Ito yung mga ano natin, ito yung condo natin. Ito yung barbershop, ayan oh. Dynamite, ayan oh. <laughs> Ang lapit, di ba? Pero hindi ako makapagpagupit. Ngayon pa lang ako magpapagupit dito. Noong kasi, nung unang-unang ano ko rito, sa kabila ako nagpagupit noon eh, nung hindi pa ako nagba-vlog noon eh. Ito, pasok tayo rito. Ito yung commercial complex namin. Ba to? Ayan, magpapagupit muna tayo.
<clears throat> Ayan mga kapanyero, katatapos lang natin magpagupit. Ang aliwalas ng ulo ko. Medyo lumamig-lamig. Noon kasi ayoko magpagupit dahil nga nagtatrabaho ko sa ano, di ba? Nagtatrabaho ko sa malamig, sa warehouse. So nakakapagbigay init din kasi yung buhok sa warehouse. Pero ngayon, kahit sa loob ng warehouse namin, medyo mainit pa rin. Hindi naman ganun kainitan, pero hindi na yung katulad ng lamig. Dahil nga sobrang init ngayon dito. Yan, tara. Mga kapanyero, yun, lakad-lakad na naman tayo. Ayun, ang lapit lang ng pinagpagupitan natin. Tapos ito lang yung ating condo unit, di ba, dito sa area na to. Kaya yan mga kapanyero, tara, punta naman tayo sa lami, ang ano, ang sarap sa ulo. <laughs> Ang sarap, maaliwalas. Ayan, nakita nyo naman, no? Sombrero pa rin tayo dahil nga yung sikat naman ng araw ang ating ayan. Ngayon, eto, naglalakad nga pala tayo. Naalala ko nga pala. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng ating mga subscriber. Kung bago ka lang sa ating channel, pakipindot naman ng ating subscribe button para suporta sa ating channel. Yun nga pala, nagpapasalamat ako dahil nag-pop up sa akin nung nasa camping tayo, nag-pop up sa akin yung YouTube studio na 1 year ko na sa YouTube. Yan, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta na patuloy na nandyan na sumusuporta sa ating channel. Na naka 1 year tayo, ang bilis ng panahon mga kapanyero, di ba? Noon na pasama-sama lang ako kay Inags. Ngayon nakabuo na tayo ng channel, di ba? Dahil sa inyo, maraming maraming salamat talaga. Tsaka, yun nga, within 7 months and a half or 8, bago mag 8 months, yun nga, na-monetize tayo, nakapag-video tayo sa Seba Beach, di ba? Na doon tayo nagpasalamat. Ngayon naman, patuloy pa rin naman ako nagpapasalamat dahil naka 1 year na tayo. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo talaga. Kaya ngayon mga kapanyero, pupunta tayo ngayon sa Home Depot para magbayad naman ngayon ng maghuhulog pala tayo, maghuhulog tayo ng bayad para sa mower. Tara mga kapanyero, punta muna tayo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.